Hello?
Hazel, are you free bukas? Invite sana kita sa newly open resort namin.
Pag-iisipan ko, pero wala rin naman kasi akong gagawin bukas.
I love you, Hazel.
Ano? Ikaw ha? Actually, sem break na rin kasi namin.
Yun naman pala eh, so pwede. Kahit ipasundo ko pa kayo sa driver namin. Sige na, please.
Ano ngayon? Nga nga si Teo. Oo ka lang naman, di mo pa masabi.
Bakit ba ikaw tong excited? Ako kaya tong ini-invite. Huwag kaya kitang isama.
Ay nako, wag ako. Kaya ko dun pumunta mag-isa, no? Ready na nga ako mag-swimsuit, oh. Tamang-tama ang init ng panahon. At bakasyon na rin natin sa eskwela.
Baka kasi kung anong isipin ni Teo kung umuo agad ako eh.
Eh, ikaw lang naman tong gaga na nag-iisip ng something kay Teo. Ang cute kaya niya.
Yun na nga. Pero kasi, si Marco kasi talaga yung crush ko. Cute naman si Teo, pero si Marco, jowa material.
Uy, Teo! Uy, pre, nasaan na ba sila? Tawagan niyo na nga.
Aba, ewan ko sa'yo. Ikaw itong kausap eh.
Uy, Cake! Kainin na natin to. Eh, sa init ng panahon eh, matutunaw lang to.
Eh, pre, kung nagugutom ka, doon ka sa kusina.
Ano bang meron sa cake na to at may ganyang drama ka pa?
Pre, para kasi kay Hazel to. Nilagyan ko ng singsing sa loob. Paghiwa niya, for sure makikita niya yung singsing. Then mag-I love you ako, liligawan ko siya, magiging kami.
Uy, wag sobrang futuristic. Ikaw din.
I love you too, Teo.
I'm lost in a daydream.
Bro.
Pambihira ka, pati sa ilusyon mo, sinama pa kami.
Sige na, doon ka muna sa loob. Ang init dito eh. Para fresh ka mamaya, pag dumating yung crush mo na hindi ka naman crush.
Grabe ka naman, be.
Naisip mo ba yung naisip ko?
Ha? Maling sa'yo. Ungas ka? Nag-iisip ka pa ba sa lagay na yan? Tsaka, magkaiba tayo ng pag-iisip, no?
Manood ka.
San? Ano yung pananoorin ko?
Nakita mo na. Ang ibig kong sabihin, may gagawin tayo.
Ako? Kasali?
Oo, ikaw ang bida eh.
I'm lost in a daydream. Ooh, colors painted in my mind, so vivid and bold. I'm floating on a melody, notes untold. With every beat, I feel my heart unfold. I'm chasing the horizon.
Marco, saan ka pupunta? Ay, nag-walk out.
Marco, okay ka lang ba? Sandali.
Girl, galing kay Marco yung singsing. Dream come true. Type ka ng guy na gusto mo.
Paano nangyari yun? Eh, ako ang bumili ng cake at singsing.
Teo, Teo, gising na. Teo, Teo, gising na. Swimming na tayo. Ready na ba ang lahat?
Oo naman, babe. Kita mo nga to si Teo sa sobrang pagkainip nakatulog na nga. Parang nananaginip ka pa ata.
Ang layo na narating mo ah.
Panira kasi si Robert eh. Kainis.
Oh, ba't naman ako nasali dyan?
Babe, I love you.
I love you too.
Nakita ko na to sa panaginip ko ah. Pero ito ngayon, totoo na ang lahat. Kung sino man makakapulot nito, ay mamahalin ko.